Hello po, pag-usapan naman natin ang misconceptions sa pagbi-bleach ng buhok. Kung makikita nyo, yung buhok ni client is tumubo na yung dark niya, yung tunay niyang kulay. Ipapakita ko sa inyo sa video na ito na gagamitan ko siya ng bleach na hindi madadamage yung buhok niya. Pag-usapan natin yung unang misconception sa pagbi-bleach ng buhok. Una, hindi daw kailangan i-bleach para mag-light yung buhok. Mali po. Kung gusto mo talaga ng light, ng ash, ng mga platinum, kailangan po tayo gumamit ng bleach. Kasi hindi po kayang maabot ng ordinaryong color yung light level nito. At misconception number two is kapag bleach daw, is masisira daw agad yung buhok. Mali po. Masisira lang po ang buhok o masasaktan lang ang buhok kapag mali po ang proseso. Pero kung meron tayong proper sectioning at tamang timing sa proseso, hindi po madudurog ang buhok. Kaya pong mag-lighten at maging healthy po ang strand ng buhok kapag tama po ang proseso. At another misconception is pwede ng isang session para magla-light din naman. Actually, depende po sa hair history, sa thickness po ng buhok, kung paano mo magla-light yung buhok niya. Lalo na kung super dark yung buhok, it takes time para mag-light po. Mas maganda ng dahan-dahan kaysa naman mabilis mag-light, pinabilis natin, pero sunog naman yung resulta. Ang bleach po namin ay quality at organic. Kung tatanungin nyo ako, medyo may kamahalan talaga yung binibili naming produkto. Kasi mas naniniwala kami sa kalidad kaysa sa mura nga pero madadamage naman yung buhok. Sometimes, cheaps equals damage hair, di ba? At another misconception is yung pwede na daw conditioner lang. May mga client kami na nakikipagtalo sa ganyan. Kasi nga, nagtitipid sila sa pag-treatment ng buhok nila. Gusto nila hair color at bleach lang. Pero ito po ang pakinggan nyo. Bleach hair po is needs po ng protein plus moisture treatment regularly. Kasi nagbaband to at nire-rebuild po nito yon para maging strong and soft po siya. Kung gusto mo ng lighter hair, bleach is not the enemy. Wrong process is the enemy po. And kailangan natin mag-choose ng right salon para sa healthy hair. Pagkatapos natin kulayan ang buhok niya, ina-applyan na natin siya ng hair treatment, Brazilian treatment, diretso blower, and then kailangan natin plantsahin para ma-sealed po yung treatment. And this is the final result. Yung color niya is honey tea brown. Ayan. Malambot, smooth, makintab, healthy kahit na bleach, hindi na damage, hindi na sunog, sumakses. Ganyan po ang proseso namin. Sa mga gusto pong magpa-hair color, magpunta lang po sa page ng Jose Maestra Barbera Salon.
Sa mga gusto magpa-appointment or magpa-book or mag-inquire, mag-message lang po kayo doon. Ang location po namin ay located po kami sa Asia one Priscilla Commercial Building, sa Unit six po kami. Sa likod po kami ng Alpha Mart. At ito po yung resulta natin. Yun lamang po at maraming salamat.